Po, maraming salamat po.
O yan, hanggang dito na lang tayo kasi hanggang dito ang kinaya ng diesel natin. Okay. O, ingat. O. Yo, what's up, mga kabakyard? Itong video natin, ano to? Kawang gawa. Oh, makita nyo sa likod, maraming tao. Yan. Nadaanan natin yung mga yan doon sa Binalonan. Naglalakad. Papunta daw sila ng Tarlac. Eh, kaso hanggang Urdaneta lang ako. Ngayon, medyo mukhang kawawa naman. Kaya idadaan natin dito sa bypass. Teka, ipapakita ko sa inyo. Yan. Dumaan tayo sa bypass para medyo lumalapit-lapit sila ng konti. Pero ang layo ng Tarlac na lalakarin nila. At saka hindi rin naman natin sila pwedeng ihatid doon dahil tignan nyo naman yung diesel natin. 500 yung nilagay natin, eh. Halos empty lang. Oo. Pero medyo ilapit-lapit natin sila ng konti. Eh, kanina tinanong ko kung bakit sila naglalakad. Eh, wala daw silang pamasahe, naubos. Tinanong ko kung naubos nila sa talpakan. Eh, hindi raw. Ayun, tinanong din natin, baka takas sa kulungan tong mga to. Eh, mapahamak pa tayo. Eh, hindi raw. Oh, so, mamaya kakausapin natin sila isa-isa. Oh, eh, andito yung mga chikiting ko. Eh, may kakargahin lang kaming kahoy. Kaso may nadaanan tayo mga kolokoy. Kaya, yon, tulungan natin ng konti. Kahit konti lang. Para hindi lang sila mapagod. Kahit papano. Yan, may bukuhan dyan, oh.
May five? 10 lang doon.
Ay. Eh, ba't walang five? Ha? Wala. Ilan ba to? Teka lang, ah. Teka, teka, ayos natin. Bigyan mo muna kami dito. Tatlo. Tapos, yan, labas tayo, mga kabakyard, para makita nyo itong mga ano.
Sila na lang muna.
So, yan, bigyan natin sila.
Share mo na lang para
Hindi, baka kasya yan. Teka lang, ha, kasi nagbibideo ako eh. Kasi baka mamaya takas kayo sa kulungan, hindi ba? Eto mo, eto. Yan, yan. Yan, ito yung mga kolokoy na naglakad, oh. Kaso mukhang mga ano eh, mukhang galing beach lang ang mga to eh. Ayan, mga kabakyard, oh. Oh, yan, yan. Oh, yan. Oh, so pagbubukuhin natin muna sila. Oh, tag-iisa lang, tag-iisa lang.
Oh. Ayan.
Shoutout kay Kuya, salamat.
Ayan.
Kain na kami, nagpalibre pa ng buko.
Oh, bakit naglakad kayo papuntang Tarlac?
Wala na pamasahe.
Ano yun? Ano yun? Naubos sa talpakan o ano?
Naubos po sa pagkain.
Oh. Basta importante, hindi kayo takas sa kulungan, ha? Ayan. Ayan, mga kabakyard, oh. Oh, ay, pagbubukuhin natin sila, konting ano lang yan. Ayan.
Salamat po.
Ayan.
Mag-vlog na mag-vlog, boss.
So, yan. Ilan lahat? 90 plus isa para 100. Ayan. Eh, mahina pa kita natin eh, kaya hindi natin pwedeng ihatid ng mga to sa Tarlac dahil ang mahal ng diesel. Yung 500 ko lang na nilagay, eh, nasa empty pa rin eh. Ayan. So, cheers muna tayo dun sa buko. Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ito naman. At saka si Kuyang nagbubuko. Oh, hi, hello ka rin, boss, sa ano ko. Dali ba, mahiya? Alright. Oh, konting ano lang yan. Konting enek-enek lang yan. Yan. Yan, pagtignan niyo yung mga pagmumukha niyo, oh. Para pag nakita niyo sa video. Ayan. Kailangan kasi pag naglalakad, dapat laging mag-iwan. Okay. Ayan, hanggang dito muna tayo. So, boys.
Maraming salamat po, maraming salamat po.
Oh, yan, hanggang dito na lang tayo kasi hanggang dito ang kinaya ng diesel natin. Okay. O, ingat. O, huwag niyo kalimutan yung channel natin, ha.
Kuya, salamat.
Oh, MC, ah, MC Backyard, ah. Alright, yan yung mga boys, oh. Alright. Oh, ganun lang yan, eh. Oh.
Ako nga, ako nga.
Saan ba sila galing swimming?
Galing daw sila La Union. Oh, yan.
Naglakad pa sila?
So, yan. Okay, okay. Ingat! Oh, yan. Kasi hanggang dito na lang tayo kasi pwede lang. Sayang kung papunta tayo Manila, di libre sila. Kaso hanggang dito lang kasi tayo eh. Urdaneta lang tayo. Hinatid lang natin dito ng medyo konting dulo. Oh, pero yun nga, sabi ko nga, ang mahal ng diesel. Kalalagay ko lang kanina ng diesel na 500. Halos empty pa rin.
So, yun mga kabakyard. Kung natutuwa kayo dito sa mga video natin at marami pa tayong mga gagawing video dahil kung ano-ano ang mga binibideo natin. Ngayon, supportahan nyo na lang yung channel natin. Please like and subscribe na lang din sa munting channel natin. Alright.